Alright, yeah, buddy, Respishow! Okay, this is Harold Respicio, and this is the Respishow! Today is September 25, late at night. Meron tayong nagsusumbong sa atin kasi binigyan daw siya ng assessment ng office ng munisipyo dahil nung pandemic, nag-start siya ng business, hindi bumenta, nagsara yung business, pero hindi niya na-close yung business niya sa record ng munisipyo. Ngayon, pinapadalhan siya ng munisipyo ng assessment ng tax dahil sa records nila. Ba't di ka nagbabayad ng tax, hindi ba?
Nag-start kasi ako ng business last 2020. So, niregister yung business ng February, I think February 26, 2020. So, during that time, wala pa naman tayong, ano nun, parang confirmation about pandemic or lockdown. So, meron bang mga news, gano'n. Bali, yung business ko is milk tea, milk tea cafe. And then, napa-register ko siya sa City Hall kasi kailangan daw kahit naka-soft opening pa lang, ipa-register na siya. So, kasi binibigyan kami ng mga warnings, gano'n, na after pagbalik nila, i-close down daw yung milk tea, ganyan. So, nag-register kami kahit hindi naman pa talaga nag-ooperate masyado yung business kasi nga naka-soft opening pa lang. Niregister namin siya sa City Hall, so nagbayad kami ng 1 year. So, full for the year 2020 yung registration. And aware din kami na kailangan i-register siya sa BIR. Pero during that time, parang ginagather pa lang namin yung mga requirements ng BIR, gano'n, is nag-announce naman na ng parang close down na nga yung lockdown. Kaya hindi na namin siya naasikaso. Kulang din kasi ako sa resources. So, ano, parang newbie pa lang talaga ako sa business. Masyado ako nag-alala para sa mga tao, yung mga tao ko. Actually, isa lang naman yun. Yung may nagpa-part-time na isa. So, dalawa sila, parang ganun. So, sa fear ko na baka mahawahan nga sila ng COVID, and wala naman akong pang-support sa kanila kung sakaling nga magkasakit sila or anything. So, talagang, nung sinabing lockdown, close down din talaga yung business. And then, bayad ko yung upa ko for 2 months advance. Ganun. So, lahat yun na forfeit during that time. And then, since 2021, though medyo maluwag naman na nga yung may mga, alam ko, may mga konting lockdowns pa din tayo dun. Pero since newbie ako sa business, hindi ko din ako ganun ka-aware na I have to close personally sa City Hall yung negosyo ko na hindi naman talaga nag-operate. So, dumaan ng 2021, 2022, 2023, and then to my surprise, ngayong 2024, nagpadala sila ng notice of delinquency sa tax, sa business permit ko sa tax. And ang amount niya is more or less nasa 87,000 pesos.
Mas mataas pa doon, parang ganun. Plus, and ayun, kasi medyo ano lang din ako na parang napaka-hopeless ko ngayon. Paano ko ba ito susolusyonan? Kasi una-una, hindi naman nga nag-operate yung business. Tapos sana nakatanggap kami by 2021 ng kahit man lang paalala na yung business namin nag-operate pa ba, ganun. Pero bakit na-receive namin after 4 years pa? Tapos ganun nakalaki and wala naman na akong kinita doon, lahat lugi. Tapos kailangan ko pang magbayad ng 87,000. Ngayon, nag-a-ask ako if makaka-avail ba ako ng abatement tax, yung mga ganun, kung yung first offense ba sa delinquency ng mga taxes is na-avail ba yun? Kasi yung mga nakikita ko sa Google eh, kung first offender ka, meron ka bang chance ma-remove completely yung mga ganitong klaseng taxes na hindi ko naman talaga ginusto, pero alam ko it's still our fault. Pero ayun, may mga chance ba para dito? Kasi kahit sa BIR naman, wala naman din kami pananagutan kasi hindi nga kami nakapag-register. So, ano kaya mga repercussions niya kapag hindi ko siya nabayaran or hindi ko siya inasikaso? Meron ba siyang makukuha sa akin? May mga makukulong ba ako? Yung mga gano'n. <laughs> Or maapektuhan ba yung kung may property man ako o wala? Maapektuhan ba yung mga property or mga next ko bang business kapag hindi ko ba siya naasikaso? Tapos kailangan ko ba talaga siyang ibayaran in full? Meron ba akong rights or anything na pwede kong gamitin para hindi naman na ako kailangan mag-suffer pa din sa business na hindi naman talaga kumita? Nagpunta ako din kasi ang sabi parang within 30 days kailangan kong magkipag-discussion. So, nung nagpunta ako, binigyan nila ako ng parang requirements to close down, closure requirements ng business. Tapos nung nag-file na ako, ang kaya lang daw nilang ano dun sa aking 87,000 is parang magiging 60,000 something. And then, meron silang option na ipapasok ko siya ng, yung parang i-hearing sa City Council. Tulad ng yung registration lang nung February, contract of lease ko, which is hindi na rin siya na-terminate ng maayos kasi nga during 2020, wala na rin naman ako naging contact dun sa aming landlord. Naka-outline naman dun yung mga penalty and charges, which is nag-occur siya ng 2021 up to 2024. Siguro, mas masarap sa pakiramdam bilang isang mga nagsusubok magnegosyo, ganun, kung makakatanggap tayo talaga ng suporta sa ating government. Kung gusto nilang mag-monitor yung mga next businesses, baka pwede yung first year, kahit i-register lang muna. Though alam naman natin na kumikita ang government, ang local government sa mga businesses. But syempre para masuportahan din na hindi pa naman agad kumikita talaga ang isang negosyo pag sa isang taon o dalawang taon. Pero kung mabibigyan ng allowance, di ba, yung mga gusto magsimula, for the sake lang na ma-monitor na may mga nagbubukas ng negosyo, baka pwedeng registration lang muna. Then after 6 months, gano'n, saka na lang mag-collect ng mga fees kasi malaking bagay yun sa mga taong gusto magsubok ng isang negosyo. Tapos kung ganun pala na may mga tax delinquency, bakit kailangan pang paabutin ng ilang taon bago pa ma-inform yung tao o yung isang negosyante dun sa kanyang pagkakamali? Kasi kung naging abrupt din naman sila sa paalala do, syempre meron din namang responsibility yung mga business owners.
Pero kung nagawa din naman yung part na ma-inform agad para hindi mapabayaan ng isang business owner yung mga ganitong klaseng responsibility. On the first year pa lang, nabigyan sila ng gano'n nga, information na meron silang responsibility dito sa City Hall, baka so alam mo yun, hindi siya malulunod <laughs> dun sa haba ng panahon na hindi niya nalaman na meron pala nga siyang kailangan asikasuhin bilang isang negosyante o yung responsibility na bilang isang negosyante. Yun po. Yung sumunod ko na pong transaction sa munisipyo about dun sa negosyo, eh, nung ito na po, nagkaroon na notice of tax delinquency po. Siguro kung magnenegosyo tayo, mas maganda na guided tayo ng isang expert pagdating sa mga ganitong klaseng about taxes, about responsibilities, accounting, registration. Kasi syempre, as a business owner, ang inisip lang natin how to generate another income para makapag-sustain ng everyday needs natin or makapag-sustain ng goals natin sa buhay. Pero since hindi naman tayo ganun ka-aware about the, ayun, siguro maganda rin na mag-attend muna kami ng mga seminars kung mayroong mga in-offer na gano'n ng isang organization or ang government para bago magbukas ng isang maliit o malaki man na negosyo, guided tayo sa mga parang guidelines kung paano magpatakbo talaga ng negosyo saka yung mga responsibility as a citizen din. During that time, hindi namin siya ma-register kasi may naka-register pa doon sa lugar na yun sa pwesto namin. So, ang nangyari po doon, kami pa yung nag-close ng business para lang makaregister kami. So, thinking na gano'n yung mangyayari ulit na parang, wala naman sigurong magpupwesto dito sa ano na to, sa lugar na to, hanggang hindi rin naman nila kina-close yung sa amin. So, I think gano'n yung na-instill sa akin na parang process ng pagtatayo ng business. Na pag may naka-register pa rin sa pwesto, ikaw as a new tenant or as new occupant ng place, kailangan mo i-retire yung business na hindi nag-retire doon. So, nung mga panahon na mid-2020, siguro mga October, ganun September, pag napapadaan kami dun sa pwesto, may mga bagong establishment na. Kumbaga may nag-occupy na ng place. Kaya hindi na rin ako nagkaroon ng parang, ang tawag dito, mag-isip pa na, nasara na siguro yung business ko kasi meron ng bagong occupant.
Mm.
Actually, apat na nga yung nakita kong nagpapalit-palit dun sa lugar ko eh.
Hmm. Okey, ma'am.
Nasabi ko, paano nag-ooperate yung business na pumapalit sa akin kung hindi naka-close yung business ko?
Okey.
So, nung nagsabi naman ako dun sa munisipyo ng gano'n, ang sabi nila, wag ko daw tingnan yung mga ganong klaseng ano, kasi ang responsibilidad ko is isara ko, but hindi ko daw sinara. So, ayun, kahit, syempre, kahit gano'n naman yung ikatwiran ko sa kanila na ako, kaya ako nakapag-register dyan kasi sinara ko yung existing, so bakit yung iba nakapag-operate nang hindi nila sinasara yung business ko? So, ayun, I know, mali yung ganong klaseng practice, pero ganon kasi yung naging experience ko, kaya naging laid back ako na baka ganon din yung nangyari talaga.
Ayun. Hmm.
Yung dating may-ari, hindi na rin namin nakausap. Yung landlord na lang yung nagsabi sa amin na bayaran namin, tapos i-deduct na lang nila sa ano namin, sa upa.
Yung magiging expenses ng pagsasara ng dating tenant doon. So, ganun yung naging agreement namin ng landlord. Actually, ang pinaka-challenge lang naman doon is kumuha nung ano, maghagilap nung certain amount na yun kasi parang I think one year din lang hindi kino-close pa. So, nasa 17,000 plus yung kailangan i-settle that time. So, para lang ma-register namin yung business namin, kailangan namin magbayad nung para sa closure ng existing business, tapos yung aming permit pa. So, yun. Talaga, kaya yung BIR namin medyo natenga muna ng ilang linggo kasi nga medyo malaki yung nabayaran namin muna sa City Hall. Tapos, ginagather namin yung resources pa namin. Hopefully, makuha sana dun sa magiging sunod na income yung pambayad dito sa BIR. Kaso hindi na nga siya inabot na ma-register talaga namin sa BIR. Nag-close na kasi talaga yung business agad. Halos lahat talaga ng savings ko, pati mga loans na kinuha ko para simulan yung business, is wala naman talaga siyang bumalik. Lahat talaga siya, ano, parang loss. Loss yung nangyari talaga para dun sa business. Gusto ko lang din maitanong doon is yung 2021, 2022 na mga na talagang during that time is andyan pa si COVID-19, is kailangan ba talaga, hindi ba yun mabibigyan ng ano, parang chance to ma-waive yung mga gano'n? Binibigay nilang option sa akin. So para din sa condonation na yun, ihihiring nga daw po sa City Hall. Yung condonation, hindi ko nagagawa yung action na yun. So nandito pa lang po ako sa asking them kung magkano yung final na babayaran. And yun yung binigay nila sa akin na computation. So, yung mga abatement tax letter request ko is hindi daw po yun nire-recognize. Yung about sa first offender rights na ipinaglalaban ko, <laughs> wala daw pong ganun sa case na yun. So, ayun po.
So hindi siya nagbabayad ng tax. And then may penalty, tapos may interest pa. So sabi niya, Harold, ang tagal na nun. Magbabayad pa ba ako? Sakit naman ng ulo na to, sabi niya. Tapos, ano yan, kapag hindi ako magbabayad, maapektuhan ba yung future kapag mag-start ako ng business? Kailangan ko bang bayaran ngayon? Well, maraming taong ganyan na nasa sitwasyon ng taong dumudulog sa atin ngayon. And di ba usually kapag nag-start ka ng business, kukuha ka ng lisensya sa munisipyo and then i-expect nila na magbabayad ka every month. Pero kapag nalugi ka, sinara mo na lang yung business, hindi mo na inasikaso na isara yung business sa record rin ng munisipyo. So akala ng munisipyo, dapat ka nagbabayad every year. Pero since hindi ka nagbayad, ito na lang yung standard na bayaran mo, may penalty pa, may interest, at saka napakalaking pera. Ngayon, sabi niya, Harold, anong gagawin ko? Babayaran ko ba to? Para naman akong tanga. Actually, base sa experience ko, well, syempre, ang sabi ng batas, kailangan mong bayaran, di ba? Kasi obligasyon mo magpa-register, obligasyon mo magbayad every time, at kapag hindi ka magbayad, syempre, yun ang nakalagay. Yung mga business taxes na yan, Iba-iba yan at iba-iba yung mechanics nila base sa bayan kung saan ka nagpatayo ng business. So, tignan mo yung ordinance by which naniningil sila ngayon sa'yo ng taxes and penalties and interest. So, iba-iba lahat yan. So, dapat ang ginawa mo, syempre, since may ganun na batas yung bayan na yon, kailangan mo magbayad ng business taxes doon. By the way, iba to sa BIR, ah. Iba pa to sa national taxes, iba pa sa VAT, iba sa income tax, iba pa yung rehistro mo sa SEC o sa DTI, iba pa to sa PhilHealth Pag-ibig, di ba? Ang dami. Iba pa yung barangay clearance. So, huwag mo natin pag-usapan yun kasi mukhang wala siyang problema doon. Mukhang hanggang mayor's permit lang nag-apply si ate, hindi na daw nag-apply ng BIR. Pero dapat mag-apply ka pa rin ng BIR, right? So, sa mga ganitong process, di ba? Sabi ng batas, kapag sinabi ng batas na kailangan mo mag-register, mag-register ka. Kapag sinabi ng batas na kailangan mo magbayad, magbayad ka. Kapag sinabi ng batas na kapag magko-close ka, ay dapat ipa-close mo rin, kailangan mo mag-close. Otherwise, yun din ang magiging consequence ng batas. Sasabihin niya na kailangan mong bayaran this much, magugulat ka. What? Napakalaki na pala yung kailangan mong bayaran. Pero, huwag kang mag-alala kasi maraming tao na nasa sitwasyon mo. Especially, Pilipino, kawawa naman tayo, maliit na negosyo, tanga-tanga rin ako konti, hindi ko masyadong naisip yon. Wala na ba talagang pag-asa? Yung ibang mga, hindi ito yung ina-advise ko sa'yo ha, pero ang ina-advise ko sa'yo is sundin mo yung batas. Pero maraming mga tao na nasa ganong sitwasyon, absurd naman, sabi nila, na magbayad ako ng napakalaki, lugi na nga ako, wala na akong pera. Pabayaan ko na lang. So ang ginagawa nila, dinededman na lang nila yung mga notice na yon. Pupunta sila sa munisipyo, i-explain nila yung kanilang sitwasyon. Tapos sasabihin ng munisipyo, oo nga no, i-insist ba namin to o hindi? So kung makakachamba ka ng mabait or hindi mabait na front desk officer, sasabihin nila, kapag hindi maganda yung natsambahan mo na officer, sabi niya, ah, sundin mo yan, bahala ka sa buhay mo. O kaya kapag mabait naman, baka merong mechanic sa kanila na pinapatawad yung mga ganon. Especially, constituent ka, di ba? Botante ka eh. Dapat mahalin ka, di ba? Kung minsan, pinapatawad yung mga yon within the bounds ng procedures nila, pinapatawad yung interest, pinapatawad yung back taxes, pinapatawad yung penalties, may requirements lang silang hingin sa'yo, maybe yung affidavit na hindi ka na talaga nag-operate, para lang maliit na lang yung bayaran mo, at ma-close mo na yung case mo doon sa munisipyo. I think yun yung pinakamagaling na solusyon dyan sa problema mo ngayon. Yung iba naman, ayaw na talagang magbayad, ayaw na pumunta sa munisipyo. Yung iba, tapos mag-apply ng business. Pag nag-apply naman ng business, wala pa rin problema. <laughs> Nakakapag-apply pa rin naman. Depende yan sa munisipyo. Ang concern nila is, eh baka pag may record na ako sa munisipyo, pag mag-apply ako ng bagong business, baka hindi na ulit ako payagan. Posible yun in theory. Wala pa ako na-encounter sa practice na hindi na sila nakapagtayo ng business dahil nakaligtaan nilang i-close yung prior business nila sa records ng munisipyo. Alright. That is Harold Respicio. And this is the Respishow.
Kung gusto ninyo ng show na mga katulad na to, mag-subscribe kayo sa Harold Respicio page. Meron kami sa Facebook, meron kami sa YouTube, or kahit sa social media. Meron ding page ang aming law firm, Respicio and Company Law Firm. Nasa Facebook, YouTube, TikTok, everywhere. Nandun kami parati. Hindi lang ako ang mapapakinggan ninyo. Mapapakinggan nyo rin ang aming mas magagaling pa na attorney mula sa Respicio and Company Law Firm. Ang office namin ay nasa BGC, Taguig. Yeah, buddy. This is Harold Respicio, and this is the Respishow. All right.